Hello guys! For today's video, kami naman po ay pupunta sa palengke. At habang hinihintay namin mapuno itong jeep, busy naman silang dalawa magkwentuhan.
Uy! Ang ganda yung bus na yun, oh. Ang ganda.
At ito na nga guys, nakarating na kami dito sa Tanauan kung saan kami mamimili ng aming paninda. At itong dalawa naman ay mukhang naghahanap na naman ng ipabibili nila. At kung titignan mo nga sila, akala mo hindi mga aso't pusang nag-aaway. At ganyan nga ang ganap nila bago mangyari ang sakuna. Nahulog sa kanal si ate at hindi na lumitaw ang tsinelas. At para makalimot sa nangyari, ayan nga at nagpabili na lang sila ng buko juice. Picture daw muna.
Walang jumpo!
At umiral na naman ang kadaldala ni ate. At kami nga po ay mamimili na at medyo masikip at matao na nga dito sa palengke dahil medyo tanghali na din kaming nakarating. Mabuti na lang at itong dalawang kasama ko ay matyaga din maglakad at hindi mareklamo sa daan. Talagang sama kung sama yung dalawang yan, laging on the go.
Araw-araw diretso?
Oh, ate, Mine, dito tayo.
Okay.
Matt, dito na. Hindi! Dito, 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 dito.
At nakarating na nga kami dito sa aming suki, kaya agad na nga din kaming namili para makauwi din kami kaagad. At ito na nga, busy na nga si Momshie sa pamimili. Medyo nagtaas nga din pala ang presyo ng mga binibili natin kaya kailangan na din talagang mag-adjust na din tayo sa pricing. Para naman kahit paano ay meron pa rin tayong tutubuin, di ba? At para sa mga nagtataka at nagtatanong, ang binibenta po namin ay jjampong noodles, fishball, kikiam, at iba pa. Namimili na nga rin tayo dito ng iba't ibang sizing ng cup para sa ating jjampong noodles. Para naman sa jjampong noodles natin, meron din niyang iba't ibang flavor. Merong beef, pork, bulalo, chili beef, chicken at batchoy. So depende na lang din yan sa trip ni customer kung anong flavor ang bibili niya. O di ba mga mamshi, mas okay na muna ang ganito kaysa walang pagkakakitaan. Sayang din kasi ang kita. Malaking tulong na din yan kay mister na palagi nagpo-provide sa amin. At least kahit sa maliit na paraan ay may maitutulong tayo sa kanya. Di ba mga mamshi? Tsaka huwag tayong mahihiya sa pagtitinda dahil ito ay isang marangal na hanap buhay.
Oh, wow!
So eto na nga, chinecheck ko maigi kung nabili ko bang lahat at wala akong nakaligtaan. Para ako nga ay hindi na magpauli-uli.
Ama, nakakalimutan mo ba po yung ano, yung pang champong natin, yung noodles?
Ha?
Yung noodles po ng champong.
Meron na po.
Tapos po yung french fries.
Ang tawa ko nga rin talaga dito sa anak ko, talaga namang tinatanong niya pa ako kung may nakalimutan pa daw akong bilhin.
Diba? Yan ang perks ng may kasama ka. At ito na nga, pinapatotal ko na nga yung mga pinamili namin para malaman ko rin kung magkano yung babayaran ko at ililista ko na rin kung magkano yung inabot ng puhunan ko.
Ito lang. Kilo? Kilo? Ha? Ano lang, kalahati lang.
At habang inaantay kong matapos tong si Kuya mag-prepare ng aming mga binili, please comment, like, follow, and share our videos para maging updated kayo sa mga next video na gagawin natin, guys. And shoutout din po pala kay Tita Juliet from Bicutan, Western Bicutan. Ayan, happy viewing! At ayun nga, natapos na po tayo sa ating pamimili. Thank you guys for watching! Kita-kits po tayo ulit sa ating next video. Bye-bye!